Welcome back to my YouTube channel mga kapishda. For today's video, naglilinis tayo ng ating tangke para maalis yung mga dumi at excess na mga pakain. Medyo madumi na kasi yung tangke natin. Bali 1 month and 1 week na tong hito natin na may stocking density na 500 pieces. Ito na siya ngayon. Ayan guys, nagkaroon tayo ng mortality nung mga unang week. Halos nakalahati siya kaya ito na lang yung natira. Pero ang good news naman, malalakas na sila at malalaki na. Ayan, nagpapalit tayo ng tubig. Ang gamit natin ng tubig ay nawasa. Habang may running water tayo kanina, nagpapalabas tayo ng tubig para ma-wash out yung mga excess na ating mga tae sa mga excess na mga feeds na hindi naubos. Ayan na guys, for estimate, meron na siguro tong 5 inches karamihan. Kanina pala kakatapos lang natin magpakain ng tilapia. Kung makikita nyo sa video, ayan yung mga tilapia na hindi nila naubos. Bali 1 hour pagkatapos after natin mag-feeding, saka tayo nagpalit ng tubig. Hindi naman sila na stress, wag lang yung magpapalit tayong tubig saka magpapakain. Doon sila na-stress. Ayan guys, makikita nyo malalaki na sila saka busog na busog. Ang kagandahan pala, pag mga ganitong pinapakain natin tilapia saka mga chicken intestine o bituka ng manok, mas mabilis yung paglaki ng ating hito kaysa doon sa feeds. Saka mas makikita natin pag nagpakain, nag-aagawan talaga sila. Sa linggo pala, ililipat na natin to kasi dadating na yung panibagong batch ng ating mga hito. 500 pieces rin yon na i-grow out natin dito sa ating concrete tank na ang size ay 1 by 1 by 1 meter. Bali, andito na yung drum na paglilipatan natin. Sariling setup ko lang to. Ayan. Meron siyang overflow. Capacity niya ay 200 liters. Dito natin i-grow out habang may magna-nursery tayo dito sa ating concrete tanks.
And guys, kung may katanungan kayo sa ating mga video, palike and subscribe, saka pa-comment down below. At papindot na rin yung notification bell at subscribe button para ma-update kayo sa mga YouTube video natin. Ayun guys, thank you.